Hello mga guys, good afternoon again. I'm here to serve, serve you better. And now, yan, andito tayo sa R R L Resorts. Yan, yan mga guys, pinapagana na yung motor. Yan. Kita niyo naman guys, sobrang ganda. Ilog lang po yan mga guys. Ayan po ang ilog na ano. Pero simpleng ilog lang yan, oh. Pero malinaw. Yan, malinaw po yan. Dahil alam niyo kung bakit malinaw? Dahil umaagos po yan. Galing po sa bundok. Yan, ganyan po yan. Paikot po yan doon mga guys. Oh. Yan. Tapos doon malawak po mga guys. Yan, pandarin na. Ang maganda lang po dito mga idol, ano po, yung may ano siya, yung inaalagaan po. Tapos papaandarin. Yan, may motor, may fountain. Kaya maraming turista na dumadayo. Yan. Kasi uh, maraming mga kahoy mga idol, oh. Yan. Kita niyo naman, oh. Mga ay. Pero pag ano, mainit. Pero kung tutuusin, mara-, malakas yung hangin. Yan, makikita yan. Yun, oh. Kita mo. Dami mga tao. Ang mga nagpa-parking ng mga sasakyan nandito po. Yan. Ayan. Oh, kita mo naman. Ayan, paandarin na po yan mga idol. Kikita niyo mga mamaya mga yan, mga lods. Mga idol, mga lods. Gagana na po yung ano, motor. Ang motor ng kapangyarihan. Yan. Charan! Tig, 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 tig. Yan na, sumablay mga lods. Yan, mga lods. Gana na yung fountain. Fountain na. Ayun, ayaw na gumagana mga idol. Patay tayo dyan. Pero ayos naman.
Ayan o, dahil mga naliligo. Ayan na. Ayan, gagana yung mga fountain mga idol. Umandar na sa wakas. Ayan na. Ayan na. R L Resort. Ayan po, R L Resort. Kita niyo naman mga lods, diba? Yan yung ano, dahil, dahil dyan sa ano, motor. Yan, gumagana na yung ano, fountain. Ang galing, oh. Yan, di ba? Ang galing. Talagang ano. Oh, di ba? Ah, at saka marami pang mga view mga lods.
Ayan, may
Yun, ito yung ano, talagang dinadayo to. Kasi nasa probinsya na po ng Zambales. Sa Zambales kasi mga idol, ah, talagang ano, yung daming mga ano, yung mga paliguan. Meron pang ano, yung may tinatawag na ah, Tuksulas River. Kaso nga lang, busy rin tayo sa trabaho. Di natin maka, di tayo makapag-focus nun mga idol. Oh, ha? Ang maganda lang dito mga idols, kasi ah, hindi mo masasabing marumi kasi ano eh, tuma umaagos yung ano, yung tawag nito, yung tubig. Yan. Oh, katulad niyan, no. Tuloy-tuloy yung agos ng tubig dahil mahaba po tong ilog mga ano, mga idol. Parang ano lang, talagang yung ni, di ni ano, yung di ni, ni, inaayos lang talaga nila. Kasi meron talaga dito ano, yung ano, mga ayan, ayan, nakita niyo naman, oh, meron pa mga tulay dito mga idol. Ayan. Tapos doon sa dulo, mahaba yung ano, mahaba po yung ilog. Maliit lang siya pero pagdating dito, malaki. Yan. Kaya totoo po yung sinasabi nila na talagang dinadayo.